So, ito yung pipe mga idol. Na-grind ko na. Ah, net. So, ayan yung nang malinis ko, ito yung area na hindi tinabla ng welding machine kasi yung ano eh, yung ginamit niya eh. Ayan oh. So possible na andyan ang leak. Ayan. So ngayon, titirahin natin ang gas welding. Malinis na siya ngayon. Tatabla na yan. Yun pa oh. So, ayan na mga idol. O, di ba kinapitan na siya? Ganun lang, kulang lang ng linis. So, palalamigin ko lang yan, tapos ite-testing ko. Okay? So, I hope na kahit papano nakapagbigay ako ng konting idea. Maraming salamat sa makakapanood.